Hi guys! Good morning! So for today's video, may share na naman akong good news para sa inyo. So kanina, habang nakahiga ako, tapos nag-i-scroll ako sa cellphone, so binuksan ko yung TikTok account ko and then may nakita ako na isang message, isang notification. So nung binuksan ko siya, meron akong na-receive na isang invite. Yan, may isang invite na galing sa isang seller na ini-invite niya ako na mag-collab kami or i-promote ko yung mga products niya. So, yun. So, para sa akin, good news yun kasi napapansin niya yung mga post ko sa TikTok and then gusto niya na i-promote ko yung product niya. O, diba? Promoter yan. <laughs> Okay, so yun. Para sa akin kasi kahit maliliit na bagay, as in parang nagpapasalamat ako kasi sa dami-dami ng nagpo-promote sa TikTok, diba? At least may isa or kahit ilan na seller na napapansin ka and then sila yung lumalapit sa'yo, sila yung nagme-message sa'yo, sila yung nagre-reach out sa'yo na gusto nila i-promote or i-collab mo rin or ayun nga, i-promote mo yung product nila. So, yun lang. Thank you sa maagang <laughs> good news. Share ko lang sa inyo. So, thank you very much for watching.